At nagbabalik po ang executive summary. Ngayon naman po ay uh, tunghayan natin ang uh, D S W D kaugnay ng kanilang ginagawang relief efforts kaugnay ng sunod-sunod na lindol at nasa ating linya si Assistant Secretary Irene Dumlao, ang tagapagsalita ng D S W D. Asec, magandang umaga po.
Good morning, Asec.
Hi, good morning, Christian and uh, Tuesday. Magandang umaga din po sa lahat ng uh, sumusubaybay ng inyong pong programa.
Mm-hmm.
Mm-hmm. Asec uh, Dumlao, ma'am, uh, sunod-sunod yung kalamidad natin. Natapos yung bagyo, ilang bagyo din yun. Tapos ito, magkakasunod yung mga lindol. Kasa, uh, kas, ka, kamusta po yung uh, ating mga supplies para doon sa ating relief operations?
Well, oh, unang-una, Tuesday, nais nating banggitin na D S W D is deeply committed in ensuring na walang pamilyang Pilipino ang magugutom sa gitna ng kalamidad.
Mm-hmm.
Yan ang utos ng Pangulong uh, Marcos Junior sa atin, ano?
Mm-hmm.
So sa kasalukuyan, meron pa tayong uh, mahigit two million na family food packs na nakapreposition sa iba't ibang lugar sa ating pong bansa. And every day nagpo-produce ang ating Luzon Disaster Resource Center at ang Visayas Disaster Resource Center ng mga around eighteen to twenty thousand family food packs a day.
Mm-hmm.
Kung kaya nga po, uh, habang tayo ay uh, nagdi-distribute, naglalabas uh, ng mga food packs dyan sa ating mga warehouses, eh agad rin po tayong nakakapag-replenish
Mm-hmm.
Mm-hmm.
sapagkat nagpapatuloy nga, no, yung production natin ng goods. So sapat naman ang ating resources.
Mm-hmm.
Uh, last week tayo ay uh, nakakuha ng replenishment, bagong replenishment ang ating Quick Response Fund. So tayo ay nakapamili, nakapag-procure po muli ng mga raw materials para sa isinasagawa natin na repacking activity sa ating pong mga major
Mm-hmm.
Mm-hmm.
production hubs.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Asec, meron na ba kayong uh, datos kung ilan pa yung mga nananatili sa mga evacuation centers dyan sa Cebu, sa Davao, at saka meron din bang naitala ng uh, evacuees dahil may naitala ring lindol kagabi dyan sa may Surigao at saka dito sa may Zambales area?
Mm-hmm. Yes, uh, Christian, dito sa nangyaring uh, seven point four and six point eight uh, earthquake dyan sa Manay, ano, Davao Oriental, uh, may twelve open evacuation centers na minomonitor po natin na kung
Mm-hmm.
Mm-hmm.
saan meron pong one thousand six hundred twenty-nine families o may katumbas po na seven thousand two hundred na mga katao ang nasa loob po ng mga evacuation centers na yan. Yan po ay matatagpuan sa Davao del Norte, gayon din po sa Davao Oriental and sa Davao de Oro. Uh, doon naman po sa mga naapektuhan ng uh, lindol, dyan naman po sa Cebu, yes, meron pa rin po tayong namomonitor, ano, ng mga uh, evacuation centers.
Mm-hmm.
Uh, actually, may ano pa yan, may twelve open evacuation centers na kung saan meron pong nine hundred fourteen affected families or um, more than three thousand six po iyan na katao na nasa loob nga po ng mga evacuation centers at pansamantala dyan po muna nanunuluyan.
Mhm. Mhm.
Ah, yung the rest, no, yung mga naapektuhan ng uh, Opong dyan sa Masbate, uh, may mga displaced pero karamihan po sa kanila ay outside evacuation centers.
Mhm.
But nonetheless, uh, lahat naman po nito ay uh, tinututukan natin.
Mm.
We are making sure na lahat po sila ay merong sapat na tulong na natatanggap mula po sa ating pamahalaan.
Mm.
Mhm.
And uh, aside from the food packs kasi, like yung mga naapektuhan nga ng bagyong Opong, we've uh, already started eh, with the uh, release of uh, emergency cash transfer para naman matulungan sila, no, doon sa kanilang uh, early recovery.
Mm.
We've done that also in Cagayan para doon sa mga naapektuhan rin ng mga nagdaang bagyo.
Mhm.
So ito, nagpapatuloy ang D S W D and uh, uh, gaya nga ng sinabi ko sa inyo kaninang uh, nag-umpisa tayo, eh, we're deeply committed in ensuring na matulungan po lahat ng mga kababayan natin na naapektuhan nitong mga iba't ibang mga kalamidad hanggang sila ay maka-fully recover.
Mhm. Yes. Mhm.
Mm. Asec, ah, curious lang ako, ano? Sa isang family food pack, isang pamilya ang binibigyan ninyo yan.
Mhm.
Uh, so yung isang family food pack, pang ilang araw po ba yun na consu- uh, pag-consume nila?
Yes, Tuesday, yung ating food box, yung kulay brown po iyan, it's good for a family of five and could last for two to three days.
Oo.
Ano po ang
Mhm.
Mm.
laman yan? Dalawang vacuum packed rice na tag three kilos. So six
Mhm.
Mm.
kilograms yan in total.
Mhm. Mhm.
And then may sampung delata po iyan. May apat na corned beef, may apat na tuna flakes in oil, dalawang sardinas.
Mhm.
And then may limang sachets po yan ng kape, instant coffee, and then limang sachets ng choco drink.
Mhm.
Mhm.
And then, yung sa, sa, ang distribution po ninyo, isang family food pack per family, eh, one time lang po ba yon o hanggat kailangan nila o paano yun?
Yes, hangga't kailangan po nila.
Mhm.
Kasi kagaya dito dito sa Cebu, ano, yung nagkaroon nga ng earthquake, we're- natapos tayo ng first wave, more than two hundred thousand yan. And then, uh, nag-distribute na rin tayo ng second wave. So again, more than two
Mm.
Oo.
hundred thousand yan. Kasi especially in events, no, na uh, protracted yung uh, pong epekto ng isang kalamidad, kinakailangan na masuportahan natin yung mga kababayan natin.
Oo. Oo. Mhm.
At hindi lamang through family food packs, meron din tayong ready-to-eat food packs.
Ayun, oo.
And like in Cebu, meron din tayong uh, mobile kitchens na dineploy.
Oo, yun I I'm about to ask Asec kasi tatanong ko sana, hindi kaya magsawa dahil syempre hindi pa rin naman makauwi yung iba, di ba?
Mm.
Baka naman magsawa, yung pala may hot meals din tsaka mga ready to eat food.
That's correct. In the first forty-eight hours, ang piniprovide mo natin yung ready-to-eat food packs kasi yun yung time o yung period na hindi pa po sila
Hindi sila pwedeng
Mhm.
nakakapag-set up ng mga community kitchens.
correct.
Yes.
Mm, tama.
So hindi pa sila pwedeng magluto kaya ready-to-eat food packs yung dinidistribute.
Oo.
And then sumusunod na po yung mga family food packs.
Mhm.
But we complement that with hot meals being served through our mobile kitchens kasi mahalaga yun eh, that we also provide them hot meals.
Mhm. Alright. Oo.
And uh, yung nutritional requirements din ng mga yan, internally displaced persons ay atin din pong mai-provide.
Right. Lalo na yung mga bata, ASEC.
Mhm.
That's correct. And ito yung isang purpose din kung bakit meron tayong emergency cash transfer. Para
Ayun.
Mm.
kapag may mga financial assistance tayo, makapamili rin po sila, ano,
Mhm.
Correct.
ng iba pang mga food items na hindi po nilalaman ng ating mga food boxes.
Mhm.
Mm.
Asec, halos sabay-sabay yung disaster nitong mga nakalipas na araw. Ano yung mga estratehiya na ginagawa ng ah, D S W D? Tsaka kung meron mang babaguhin na strategy, meron ba kayong plano sa mga susunod na sakuna na posibleng kaharapin ng bansa?
Well, uh, Christian, unang-una, it's the whole of government approach that we employ in our disaster response operations, uh, in our humanitarian uh, efforts. Kasi mahalaga na bawat ahensya ng pamahalaan talaga ay nagtutulong-tulong para agaran nating matugunan yung pangangailangan ng ating kababayan. Pangalawa, with D S W D's Buong Bansa Handa Program, uh, tayo po ay nakapag-create nga ng parallel supply chains. First is government sector driven, second is private sector driven. Sa pamamaraan po na iyan, mabilis tayo na makapag-produce at makapag-preposition ng mga food packs na kakailanganin sa mga areas na prone nga po sa iba't ibang mga hazards. And gayon din po yung ating pong pakikipagtulungan with the local government units. Ngayon po dito sa ating Buong Bansa Handa Program, I'd just like to emphasize that dahil nga po dyan napalakas, mas pinaigting yung ating pong uh, prepositioning and nagiging omnipresent si D S W D.
Mhm.
Kaya nga yung uh, uh, hangarin natin talaga dyan is kapag mag-request ang mga local government units ng augmentation support, we could immediately do so sapagkat lahat po ng mga goods natin ay uh, naka-preposition na on the ground.
Ayun.
So, so far, no, naging effective yan. Kaya nga, uh, uh, pagka na, nang nangyari yung mga iba't ibang mga bagyo, nangyari yung lindol, ay agad po agad ang D S W D.
Nandyan na agad. Mhm. Alright. Mhm.
With that, ASEC Dumlao, ma'am, salamat po sa pagkakataon, sa oras po ninyo at good luck po sa mga taga D S W O.
Thank you, Asec. Mhm. Pahinga rin. <laughs> Oo, abalang-abala.
Maraming maraming salamat po sa pagkakataon.
Pagod na pagod.
But you know, uh, hindi po tayo napapagod na magsilbi sa ating pong bayan.
Ayun. In fairness.
Right.
Magandang umaga po.
Thank you, Asec.
Salamat po. Si ASEC Irene Dumlao, ang tagapagsalita po ng D S W D.
Yan. Mhm. Nap